What's up mga ka-D F L? Ayan, forty days video. Nandito ulit tayo sa bukid. Bali, magpapakain tayo guys ng hito at saka baboy.
Yan.
Ayan.
Bali, ito muna yung aming binili. Bibili kami mamaya sa bayan ng isang sako.
Kunti lang muna.
Para matagal-tagal na supply.
Ayan. Pakain din tayo ng ating alagang baboy guys. Wala na silang pagkain. Come here. Ang dami na namang bulaklak yung dragon fruit guys oh. Ang daming nagbuka.
Meron dito, nagalutang-lutang eh.
Na?
Nung nakaraan,
Galutang na.
kala ko kung ano yung nakalutang na ano, may mga sungay-sungay siya. Binato kong gano'n eh.
Ano yun? Hito?
Ito, maliit, ganyan na siya oh. Sabi ko baka nakawala ka mo kung nandito sa... Bagay, hindi na rin siguro yung kainin kaya malalaki na. Lublub na sa ilalim eh.
Kalayo naman. Ito guys yung kanilang pagkain.
Anong tawag dito? Floating feeds. Floating feeds. Magkain-kain na yan sila dyan.
Wala na yata sila. Wala mang gagalaw na.
Ano, sa ilalim na yan. Nag-siksik na yan sa putik. Magulat ka na lang eh, ano, pag naglakihan na para nang may sawa.
Hindi man ko yung mga yan. Mabuhay lat pa yan. Mabuhay pang inom dun sa kuwan. Iwan ko na lang dito.
Ayaw pa nilang kumain.
Hmm? Hiling ni Mayang. Di ba kinakain din nila yung kangkong?
Hmm, tilapia ang matakaw dyan.
Nagpuro
Hmm, kung di mo kinuha. Pinunla niyo ba yan, yung pechay?
Hindi, nalaglag doon sa ano.
Sa?
Doon sa datar. Pinutput ng daga siguro. Hmm, dahil mo ang tubaw. Hindi sa ilalim.
Yung mga net, pagkatapos yung gamit, hindi nyo naman mailigpit. Bungo tong ampalaya o kukutar ng paraya. Nay. Pa, oh. Pangpakbit talaga yung mga ganito guys, maliliit. Pangpakbit. May bunga na yung talong oh.
Hala, ang daming bunga yung susong baka. Kunin natin, ay no. Guys, oh, ang daming bunga yung susong baka, oh. Saan ba yung mapula yun? Kita nyo ba yun? Baka yung sa pinagkunan natin doon, may rami na yun. Ang taas nga lang, di maabot. Maghunting tayo guys dito ng ano, lagat. Susong baka. Dati, paborito ko maglaro dito dati, oh.
Hindi ma, hindi man lang natin natikman tong santol. Eh.
Ba't may bunga ba?
Hindi nga ito, hindi maala. Wala na eh. Nagkalagdag na.
Tataas man kasi. Ay no, daming alagat, oh.
Taas man. Hindi yata yun eh.
Hindi tayo magdaan.
Ano walang daan dito.
Hindi kami nakapagkabuti ngayon guys.
Wala na.
Sabi,
Natuman ang kabuti.
natumal ang kabuti. Malay mo may masalubong tayo dyan ng kabuti.
Kabuti kabuti mo sa lubong mo, baka iba eh. Tayo paghahanapan natin. Yung ang ganda.
Silipin mo lang kung may mapula. Nagsamak makwarog.
Saan ba yun dito?
Hmm, tan, kasamsamag. Hindi tayo kasing turod ni Antipasing. Sa Antipasing, sa kanya lang yan eh. Doon kasi guys, kami kumuha ng mga ano eh.
Yun nga.
Ang lalaki kasing alagat doon banday, baka mahinog.
May kabuti sana.
Nandito naman kasi ano, oh, pataas, hindi natin maabot. Man lang ano eh, maligaw na kabuti eh.
Dito na oh.
Hmm. Tingin-tingin ka dyan, baka may alagat. Ay ano, kabuti.
Ante, bakit? Ginaw na ginaw ka?
<laughs> Kala ko magpabayan.
Kalamig nga. Lalo ka po na tayo.
Wala kaming, wala kaming magawa ngayon guys at ano, umuulan.
Ayun na, kunang lamatin.
Walang tigil ang ulan.
Kunang lamatin naga dumalaw, maglamag.
Nang tayo makahalo.
Kaya ano na lang, maglaro na lang kami nila J D ng truck-truckan.
Para mag-enjoy din si J D, laging walang kasama.
Oh. Kaya nga.
Anong laro na naman to?
Laging walang
Apa.
Magpunta ka dyan, magpadulos daw.
kalaro. Yung
Dito
Magpadulos-dus pang ano yan,
buhay
na ilagay oh.
graba.
Dito, dito, dito.
Hindi, pang graba yan eh, pang kuwan.
Dito.
zero nine one six,
Yan.
Ito ay, bako.
three four five eight, one five five.
Hindi naman bako ito. Paano to, Jide? Ano to?
Paano daw, oh, hindi alam ni Lula, oh. Turo mo nga.
Ah,
Walang tigil ang ulan guys, oh. Yan na naman siya, oh.
Wala na naman.
Orange rainfall tayo eh.
Kaya nga, ay na, alarm ng alarm yung cellphone ko. Ba't kaya? Kaingay-ingay.
Text ng text ang N D R R M C.
bago na naman to ya, balaw.
Ba, galing naman ni J D.
Hindi sila Patchay may pasok pa rin, may klase, face to face.
Nakatuwad man.
Bawas mo yung huli ko sampo sa ano ka. Chicken nuggets. Kasarap pa naman ang ulam ni Balong ah.
Yay! J D.
Hindi kaya, bibili ko ng gabi. Ay.
Yay! Mukhang driver ka, J D, paglaki mo, ah.
Hindi niya rin naubos.
Ah.
Hindi hindi na puno isang gabi. Sinabi, three hundred.
Kanta ah.
O, anong quinse?
Hmm?
May eighteen pang, may eighteen pang ano
Ito, meron pa dito oh.
Ay, sampu lang ga, ay, quinse.
yun.
Ano ito yun?
Bait-bait ng J D namin, oh. Ganyan lang siya, guys, maghapon.
May eighteen pang binayaran ng bukal.
Manood siya ng T V, ay ng... Le.
Hmm.
Titik!
Huli.
Sakay na! Sakay! Sakay na!
Hmm, okay, hila.
Magupo eh!
<laughs> Hindi na nakahinga.
Hindi ka na makahinga, oh.
Oh.
Maglugpak ng ilong mo.
<laughs>
Hmm, yan na.
Babysit, babysitter for today.
Ay.
Nay, nagadumi na ang babysitter. <laughs>
Ay. Ay. Hindi ganyan, hindi na na. Huwag kang magbuda eh. Ganyan. Hmm, hmm, bungo.
Umagang kay tamad.
Baglang Merkules.
Nagpaplano sila.
Merkules ba ka ngayon?
Ha?
Merkules?
Hmm.
Huwebes, Biyernes.
Kahapon may dalawang ano dyan eh.
Kailan kayo nagbumba?
Baka.
Kahit yung mga gamit lang muna.
Ngayon daw sila mag-boom.
Bumili lang si
Na kay pa, para alam kung may kulang man eh, madaling hirap-hirap yung
Kalabo pa yung tubig natin.
Kung nagpunta kayo din nagbumba.
dapat yung nagbubumba eh.
Di tayo nagbumba. Di tayo napan nagbumba-bumba.
Punta ng Inutusan niyo sana yung matanda daw.
Gaulan man.
Hmm, pag makakaya mo aja.
Wala pala si ano ano.
Parang maghilinaw.
Piang!